Isang legit na utangan platform yung pag-uusapan natin ngayon. And alam nyo ba guys, na sobrang laki ng itinaas ng credit limit ko sa kanya, sobrang galante niyang magtaas ng credit limit as long as inaalagaan mo itong applications na to. Well, kung interesado ka about sa topic natin ngayon, keep on watching.
Okay, let's go.
Hello guys, it's Yhel Mariano and welcome back to my YouTube channel. At sa video natin ngayon guys, no, isang legit na utangan platform yung pag-uusapan natin. Anyway guys, hindi siya cash loan, pero nako-convert siya into cash. Ito ngang si Shopee SPayLater. Actually guys, meron naman siyang S-loan na kung saan hindi mo na kailangan i-convert into cash. Pero ewan ko ba sa S-loan ni Shopee, hindi ako ma-approve-approve kahit ilang beses na akong nag-re-apply sa kanya. While dito sa SPayLater niya guys, approve ako sa kanya dati, plus lumalaki yung credit limit ko sa kanya. Nag-start ako dati guys no sa 2,500 na credit limit dito kay SPayLater. Dati hindi ko pa alam na pwede palang i-convert itong si SPayLater into cash. Ginagamit ko siya dati sa mga items, nag-order ako ng mga items kay Shopee at ginagamit ko nga si SPayLater niya. Then after nun guys, tumaas ulit yung credit limit ko into 3,500 hanggang sa naging 6,000 siya. Pero hindi ko siya magamit-gamit that time kasi hindi nga ako aware na pwede pala siyang ma-convert into cash. Hanggang sa 4 months ago yata, last 4 months ago guys, may inoffer ulit sa akin itong si SPayLater na temporary na credit limit na 11,000 plus. Kaya naging 17,000 yung total na credit limit ko. Pero yung 11,000 plus guys na temporary na credit limit is may expiration siya ng hanggang 30, ganun. Parang isang buwan yung kanyang expiration. And that time guys, no, medyo nanghihinayang ako kasi akala ko hindi ko siya magagamit. And gipit na gipit pa naman ako nung time na yon. Until may kakilala ko guys, no, na sinabi sa akin na pwede daw i-convert into cash itong si SPayLater. So medyo na-curious ako. Tinanong ko siya kung kinonfirm ko sa kanya kung legit ba talaga na nako-convert yung SPayLater into cash. And sinabi naman niya guys no, na legit na nako-convert talaga si SPayLater into cash kasi meron din siyang SPayLater at GGives na na-convert. And yun, may nirecommend nga siya sa akin na nagko-convert ng SPayLater into cash. So ako naman, nagpa-convert ako kasi kailangan ko talaga ng pera that time at gipit na gipit ako. So nagpa-convert nga ako guys. And medyo nakakakaba lang kasi baka ma-scam ako, ganun. So tinry ko muna 6,000. Ang problema lang guys no, dito sa mga nagko-convert or ikaw na nagpa-convert sa nagko-convert ng SPayLater into cash, meron silang charge like sa 108 pesos yung kinakaltas nila. So what's more kung 17,000 yung pinakonvert mo dun sa nagko-convert? Di ang laki guys na kikitain nila. Anyway, wala naman akong magagawa kasi business is business. Tsaka business nila yan. Ang importante, hindi ako na-scam. And by that time guys, no, nalaman ko na pwede palang ikaw yung magko-convert ng SPayLater mo into cash nang walang nakakaltas or buo yung amount na ma-receive mo. Ang gagawin mo lang guys, no, is i-download yung Maya Business app at doon mo nga siya i-convert. Anyway, sa mga hindi pala nakakaalam guys, no, na kapag once pala na ginamit mo yung temporary na credit limit mo, kasama na yung general na credit limit mo, tapos binabayaran mo siya monthly, hindi siya magiging revolving guys. Like, kailangan mo munang tapusin bayaran yung temporary na credit limit mo. Pero kung yung ginamit mo lang naman is yung general na credit limit mo, tapos binabayaran mo siya monthly, like, halimbawa, sa due date mo, binayaran mo siya ng ganito, pwede mo ulit gamitin yun guys, yung binayad mo kung sakali na kailangan mo pa yung pera. Pero kapag once guys nakasama yung temporary na credit limit mo, hindi mo magagamit hanggat hindi mo natatapos na bayaran yung temporary na credit limit na inoffer sa'yo ni SPayLater. Medyo mahirap siyang i-explain guys, no, pero ganun talaga si SPayLater. Kasi ako guys, no, even ako guys, nung time na ginrab ko nga yung temporary na credit limit ko kay SPayLater, akala ko every month, like 2,000 plus kasi yung every month ko sa kanya. Pag once na binayaran ko yung 2,000 na yun every due date ko, akala ko magagamit ko ulit yung 2,000 na yun. Hindi pala. Yun pala, kailangan mo munang tapusin yung temporary credit limit mo na bayaran. Anyway, hindi po ako sponsored ni Shopee SPayLater guys ha. Ito ay based lang naman sa experience ko na gusto ko lang i-share sa inyo na kung saan legit naman talaga si SPayLater at pwede mo siya nga siyang ma-convert into cash. Sa mga merong SPayLater dyan guys, no, pakishare naman dyan sa comment section kung magkano na yung credit limit nyo sa kanya. So yun lang naman guys, no, yung gusto kong i-share sa inyo, isang legit na utangan platform. Anyway, sa mga hindi pa pala nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe, click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod na video. Thank you guys, thank you for watching, and see you on my next video. Bye!